Meron na naman pong mga naglalabas ang issue dito kay or tungkol nga kay Sara Duterte. Walang bago dyan. Yan po ay yung pangungurakot nga na itong ahensya na kanyang pinamunuan. Natural lamang na alam niya yan. Sabi nga nung isang resource person, lahat ng ito ay si Sara Duterte ang may control. Yun. Yun na. Yun na yun. Antindi, no? Antindi. Abay, grabe yung kasinungalingan. Para lang mapagtakpan yung kanilang pangurakot ay, di ba, ginamit pa yung certification halimbawa ng AFP sa DepEd. Nung may programa ito na Youth Summit, Leadership Summit. Eto, sabi ni Mr. Bato dela Rosa, talaga daw na sisirain ng husto para lumakas or lalakas ang chances nila nung kalaban nga sa 2028, hoping nahihina daw itong si Sara Duterte. Okay, so ramdam niyo na na humihina na. Ito yung mga patikim pa lang, sigurado tayo marami pa pong maglalabasan na baho itong si Sara Duterte. At yung sinasabi na ito ay paninira, ay kung laging ganun ang rason natin, ano ho, paninira, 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 ay talaga lang. <laughs> Ay sino pang dapat managot sa mga kabulastugan at katiwalian na nangyayari sa ating bansa? Sino mananagot? Yung mga pobreng kababayan natin? Sino magsasakripisyo, patuloy na magsasakripisyo? Yung ating mga kababayan? Yung ating mga ordinaryong kababayan? Ay matindi rin tong si Bato dela Rosa. Tigilan niyo po yung sinasabi niyong sinisiraan kayo. Sino ba ang unang nag-attempt na manira? Napakarami niyong ibinato na sa nasa Malacanang. Ngayon, na naglalabasan ng katotohanan sa inyo, totoo na madalas ay nambabato etong mga ito at nagtuturo ng mga bagay, mga kabulastugan na ginawa nila. Tinuturo at binibigay, pinapasa nila sa ibang tao. Ganyan po ang sistema na itong mga ito. At ano, magmamalinis. Talagang demolition job daw ito. O, sabihin na natin, sige, dapat talagang itumba, itumba, hindi. Ibig sabihin, dapat talagang ibagsak kayo. Bakit? Hindi na kasi kayo dapat namumuno sa ating bayan kasi nga yung mga pinagagawa niyo, eto na yung pinakamarason para aminin na dapat talaga kayong ibagsak. Yung mga naglalabasan na katiwalian at ang si Sara Duterte, pati na rin po kayo, Mr. Bato dela Rosa. Yung sinasabing pamumulitika, hindi ba't kayo agad ang namumulitika sa puntong ito na kuno ay para tumaas ang tsansa ng kalaban? Bakit? Lahat ba ng nagsasalita ngayon kalaban niyo? Lahat ba yan kakandidato sa pagka-presidente?
Ha? Hindi naman siguro, ano ho. Pero bakit ang dami? Ba't ang dami nagsasalita? Bakit lahat ay wala nang may takot? Hindi na sila takot na maglahad ng katotohanan. Hoping na hihina daw itong si Sara Duterte na kapag na-demolish lahat kami, maapektuhan rin ang chances ni VP Sara. Yan ang pinaka-grand design. O ano? Talaga lang? Ay kung yan ang paniniwala mo, Mr. Bato dela Rosa, na itong lahat ng ito ay paninira at demolition job. O, di bahala kayo. Pero ang isang punto ko dito, mananagot kayo. At kung ang mga kababayan natin ay magdesisyon na, kasi sa puntong ito, sa tingin ko totoo na humihina kayo. Hindi dahil sa paninira, pero dahil lumalabas na ang katotohanan tungkol sa inyo. Ang dudumi nyo.